What's up, mga gamers? Ako nga pala si BeeBuYog and welcome to the Dead Rails! And today ay meron tayong misyon, ang misyon na maging pinakamayaman na tren sa Dead Rails! Simple lang yung rules, lahat na makukuha natin na gold and silver ay ilalagay natin sa tren. Yung iba, pwede na natin ibenta. Binili ko yung dalawa armor dito, hindi ko lang alam kung unlimited siya or one time use lang kasi survivalist lang muna tayo ngayon. Okay, meron tayong dalawang kakampi. Sana di nila ibenta yung mga kailangan natin. Pero sinabihan ko na ba sila? Ito ang ating unang gold bar. So yung gold bar natin ay ilalagay agad natin dito. Dikit natin. Kailangan na itong trend na to maging pinakamayamang trend sa earth. Pero yung the rest, like yung mga outlaw, pwede na natin ibenta yon. Nyawit! Wala man lang tayong medicine. Let's go! Ang mission para maging pinakamayamang trend sa mundo. <laughs> Bago tayo makarating na Mexico. Oh, no! Dito pala napalaban agad kami! <laughs> Ubos agad yung buhay. First up! Gold! Boy, may gold doon! Ay, wala tayong miner. Yun lang kailangan sa slide the miner. Third ammo, kuhain natin yan. Barrel, gas. Wait, what? You got a unicorn? Ah! Yung pala unicorn! Yo! What? Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Oh! Here comes the town! Our first town! Ang problema kasi namin ngayon, no, wala kaming pang-heal. Yung dapat pala kinuha kong rule, no? Pero nasa town naman tayo, no? Kaya imposible wala dito bandage. Oh! Silver! <laughs> Itatabi natin yan. Ang una nating bangko! Yeah! Dami gold, boy! Anong klaseng town to? Ngayon lang nakita ng town, walang doktor. Eh kaya naman pala naging zombie mga tao dito eh. Nice! Snake oil, pwede na to? Yun, nag-regen din finally. Hindi na namin kaya. Kailangan pumunta sa safe zone. Ah, nabuhay din sa wakas. Yeah! <laughs> Design na natin yung trend natin mo. Ipapalibutan natin ito ng ginto. Wala tayong pera. Ang mahalaga. Mayaman yung trend natin. <laughs> Uy, ganda nito. Wow! The gold statue. Teka, maganda yan dito sa harapan eh. Bang! Yayamanin! Lahat ng town na ipupuntahan natin, walang ititirang town. Let's go to the lab! Hindi namin siya bubuhayin. Ibebenta lang natin yung ulo niya. Ooh, may golden dito. Nice! Ay, kuhain natin ito. Pambenta yan. Wow, may golden silver din pala dito. Swerte pala eh. Not today! Hindi ka muna mabubuhay ngayon. <laughs> Another bank! Mayayaman na natin talaga dito. Wow, puro bands. O sige, sa inyo na yung bands. Aking gold. <laughs> Wow, ang angas mo. <laughs> Meron na tayo dalawang statue na gold. Ayusin natin yan pagkabantang dulo na tayo. Kung umabot tayo sa dulo. Boy, wala pa kami binibenta na ang mga gold. Pero sakto-sakto lang yung mga pera para sa mga bandage. Seven bandages! Ewan ko lang. Ay, yun na naman, tumatalsik na naman eh. Ito'y mahirap hindi mo makuha pagka umiilalim. Safe na safe! May armor, may mauser, may bolt action rifle. <laughs> Ayos ah! May pan-display kami dito, boy. May ulo kami. <laughs> Let's go to the Sterling Town!
Maraming pera dito, boy! Uy, may seventy-five na uli! Kaya na natin makabili ng class! Yahoo! Sana may mga... Ay, hindi, alam ko talaga may mga gold dito eh. Nice! Kaso marami rin kalaban. Ooh, the Jade Mask! Reanimate dead bodies! Pinamayaman kaya tayo na tren eh. Gagawin natin yung display. Okay? May tatlo kami di... Apat ba yung kailangan nito? Ah! Apat na tablet nga! Yo! Di-display natin itong mga to! <laughs> Okay, gawain natin lahat ng gold. Bye! Saan natin lalagay yung mga ganto? Sa gulong? Teka, dikit na muna natin. Wow! Boy, nasa thirty K pa lang kami! Ay, ganito naman ang sword natin. Nandiyan sa labas. Oh, wow! <laughs> Hindi ba masyado mabigat to? Pero alam mo, matter pa rin naman eh. Umalis na yung isa namin. Dalawa na lang kami ni Akaza. fifty K na lang! Ang layo pa pala namin. Pero tiba-tiba na yung trend natin. Ang mahal pala ng unicorn, one fifty. Kaso nasunog kasi. Ay, shoot down na to ah. Sobrang liit lang niya. Isang straight lang oh. Rekta na to sa mga pwede mong kuhaan. Pero yung mga maliliit na town, sila yung mga mayayaman eh. Tignan natin ah. five, five, four, three, four. four, three, four. Ba! Kita mo yan! Sabi ko sa inyo eh. May mga tinatago to eh. No, no! May cuddle pa nga! Pero kaya naman to. Nakaya ko nga ng solo to. Dalawa pa kaya kami. Ang maganda gawin dito, ilure muna natin yung mga malalaki. Teka, bigla lang itong susulpot eh. Hello? Anybody home? Tao ba kayo? <laughs> Hindi sila tao, vampira sila. Ano yan? <laughs> Ba't may dala kang yero? Wait, ayan ang technique? Yo! What? Ang dami natin bago natututunan dito ah. Yo! Pati yung gintong platito, idadalhin natin. Successfully raided natin yun ah. At sobrang lapit na natin sa checkpoint. Sa sobrang dami ng gold, wala naman paglagyan. Ay, na ma-weld tong iba. Okay, okay. Pwede ba naman? Pwede ba? Pwede ba sa gulong? What? <laughs> Pwede pala yun? Pero wala nang space. Wow! <laughs> Angas ito. At nasa kalahati pa lang kami. Marami pa tayo malalagay. Parang napuntahan na natin halos lahat no. May castle, Sterling, tapos yung laboratory. Eh, saan pa kaya tayo makakuha ng maraming gold? Sa town lang talaga, no? Dapat pala nag-miner ako dito para makuha ko yung mga ganyan, no? Wow! Ang laki ng town na to, boy! Townsville! Parang tatlo bank nito. Nakikita ko na agad eh. Ay! Pwede ko ba to gamitin? So, sasakay ka lang. Hindi ko masakyan! Ba't walang bawas? <laughs> Pege! Alam mo, mamatay pa ako dun ah. Mukhang maliit lang yung town eh, pero meron pa siya mga pagilid eh. Check natin yung sheriff. May mga bala dito eh. Nice. Revolver, so, shotgun, no? Baka Navy Seal to. Maganda tong baril natin na gamit ngayon. Ito mahirap sa dilim eh. Wala, wala ka talaga makita. Puro anino lang oh. Pero yung mga anino na yan, pwede na natin bawasan. Hmm, nagtatauban yung mga anino. Totoong anino ba yon? <laughs> Dito tayo sa ilaw. Wala makita. Wala akong makita, boy. Malabo pa naman mata ko.
Ay, gold! Pwede rin yan. Pambenta na yan. Yung mga gano'n, pwede na ibenta. Dapat talaga pwede yung bell na yun eh. Maganda pag nakuha mo yung bell, tapos lagay mo doon sa tren. Yung pag kinalembang mo, matutuloy yung mga zombie. Lupit doon. Yes! Shoulder armor! Ito'y kulang. Bro, wala akong pera. Yun lang. Kulang ako ng seventy-five. Kung pwede ko na yung gold plate. Plato lang naman eh. Magkano ba ang isang plato nito? La! Lumubog! Lumubog! Hindi ko naman. <laughs> Tara, okay lang yun. Nakarating nga tayo dito nang kulang-kulang yung mga dala natin eh. Ano to? Fort Constitution pala. Of course! Kawawa yung mga zombie dito. Pero anong meron sa lugar na to? Wow, ngayon ko lang to nakita. Wey, may mga zombie din! Yun lang! Aray ko, lumalaban yung zombie dito. <laughs> Ba't namamaril? May mga sword? First platoon? Ano meron? Ano meron dito? Nice! Chief Commander! Nag-e-sport sa kayo? Nag-e-spawn? Di ba deads na kayo? Ay, wow, wow! What? Ay, pwede ito ibenta, no? Gold yan eh. At puno ng armory. Wow! Bolt action! Hindi, yun na yung baril ko pala. <laughs> Navy gun! Revolver! Okay, kunin natin lahat ng bandage. Pwede bang umakyat? Yata. Pwede nga. Cannonball, wait, what? Wow! Ayun na! Ayun na! Mag-shoot! Ah, reload! Ba, ay, walang bawas! Walang bawas, Piggy! <laughs> What? Pwede mo dalhin yung cannonball? <laughs> Ang lupit. Alam mo, itong run namin na to, no? Parang halos lahat nadaanan namin. Tignan nyo, pati yung bandit na lugar, napuntahan din namin. Yo! <laughs> May mga statue na naman sila. Amin na yan. Tara na. Sinusugod na tayo ng mga zombie dito. Ano yan? Meron kami isa pang member dito, boy, oh! Hi! Pwede ko ito babarilin? Gunit-gunit ko lang ba yun? Biglang nawala. Pwede mo pala makita yung sarili mo. Ay, nung kulang ako na armor. Sobrang thank you talaga sa mga nagsabi no na ang kuhain natin survivalist. Sobrang ganda. One hit lahat. Survive na survive mo yung game na to. At first time ko rin nahihintuan lahat. Kaya ganda nitong gameplay natin ngayon eh. Ang balak ko pa sana kanina no, solo. Pero mas magandang may kasama. Para tulungan lang talaga. Pwede mo bang ibenta yung mga sword? Try ko nga. Oh! Is that gold? Wait, what? Wow! Mayaman yung lugar na to. twenty K na lang! <laughs> Parang feeling ko sobrang bigat na nito. Parang tonelada na ata itong tren namin eh. Wala na mapagdikitan. <laughs> Teka, wag na natin ibenta yung watch. Ilagay natin dito, boy. Para may orasan yung tren natin. <laughs> Dito natin malalaman kung nabebenta ba yung sword. Okay, sword ni next.
Pwede! Kaso ang mura lang pala nun. So dito mo mapapatunayan, hindi mo kailangan ng mga gold bar at silver bar. Dapat nga pwede i-trade yan sa bonds eh, no? Oh no! First time ko na din! G G, muntik na! Okay, kuhain ko na yung mga gamit ko. Hindi na pala lalabas yung revive kapag ka hindi mo binili, no? Yun lang! Pag na-deads ka pala, mawawala lahat ng bala mo! Nyawit! Tumalon kasi ako dito eh. Huwag kayo ito! seventy K na agad! Kailangan kong bumili. Eh bakit minsan pagka parang nade-dead ka, nalalaglag naman yung mga bala? Eto na! The last push! <laughs> ten K na lang! Dulo na! Let's go! Nakapag-reload na! Kumpleto na yung dalawa kong bala. Sana yung huling town na mapuntahan namin, tatlo yung bangko. Ayun na yung town! Sakto, alas tres na, mag-umaga na. Parang maliit lang. Okay, dalo, tat tatlo, boy! What? Magkatabi, <laughs> magkadikit! Swerte naman ang huli namin, oh. Ay, wow! Dito sa may sheriff may nak... Ooh! Sheriff, bakit ka merong ganyan? Ito na yung huli naming town, kaya sulitin na natin. <laughs> Ito na, ating huling gold! <laughs> Wow! Dami pa! Okay, dikit na natin. And I present to you, mga gamers, ang pinakamamahaling tren sa Dead Rails. Tada! <laughs> Boy, ang dami natin ditong silver bar. May silver cup, may silver plate. At meron pa tayong mga sandata na unique jade sword, the vampire blade, at sandamakmak na gold bar, at ang ulo ni Tesla. At meron tayong mga kakaibang mga ginto pa dito at sobrang dami nating gold statue. At ang tren namin ay syempre meron ding gold watch. Magkano kaya to, no, kapag binenta mo yung tren na yan? Pero kailangan ko magpaalam kasi eighty K na yung next, ha? Sobrang saya makuha lahat ng ginto dito sa run namin na to. Siguro kapag katinunaw natin yung mga ginto na yan, kaya niya na palibutan yung bone train. So good! <laughs> Dito na kami! Lower the bridge! Yeah, let's go! Okay! Pero ang pinakamahalaga talaga dito yung mga buns eh. Amin na ang mga buns! <laughs> Uy, ang dami nating buns na nakuha ko yung one twenty-two. Sulit na sulit yung binili ko kanina na armor. Uy, nakakalungkot naman! Malapit na two minutes na lang mawawala na yung gintong medalya natin. So, bago tayo matapos dito sa Dead Rails, no, comment down below kung may mga pa-challenge kayo na gusto nyong gawin dito sa game. Kasi wala na, sure win na, sinugod na nga ni Akaza yun, no? <laughs> Pinapatawa na! Teka lang. Pagante, pagante! <laughs> Ang kalaban mo pala dito, ang kampi mo, no? Bang! <laughs> Teka lang, ito ba, ito ba inagis niya? Boom! <laughs> G G! Nice game, Akaza! So yun lang mga gamers, maraming salamat sa panonood. See you again in my next video. Have a nice day, everyone. Thank you and goodbye. See ya!